Yung sincerity, yung huling gusto ko sanang bitawan dahil napastanding ovation pa ako eh. Dun sa pag-anunsyo ng ban on POGOs by December 31 at just transition para sa mga nagtrabaho sa POGOs nung SONA. So, yun ang huling dapat baliin, di po ba? At nasundan naman na nila ng isang EO, bagamat may mga kailangang iwasto na malabo o butas sa EO na yon. At kami po sa Senado ay hindi rin naiiwanan ng malayo. Meron na po kaming nakahain na anti-POGO bill na balak po namin ipasa into law. So, panghawakan po at patuloy na patunayan, no, ng administrasyon na binaban talaga nila ang POGO. At dahil nga po nasa proseso na yung anti-POGO bill, patuloy na mapapatunayan ng administrasyon ang sinseridad nila laban sa POGO sa pamamagitan ng pagsuporta sa panukalang iyon. Gusto ba nilang isama sa priority legislation ng LEDAC? Gusto ba nilang i-certify as urgent? Ito urgent talaga kasi kulang na, no? Gaya ng sinabi niyo, Miss Sally, kulang na sa isa't kalahating buwan yung pagpapaepekto talaga ng deadline.